Hello mga kabukid, mga ka Vest. Ayan. Dito ulit tayo sa dagat. At magpapalipas tayo ng oras sa pamimingwit. Ano? Andun na yung mga kasama ko, nauna na sila doon. So, maganda yung dagat ngayon, no? Kalmadang kalmada, oh. Kalmado. <laughs> Okay. So, maganda yung panahon, hindi siya mahangin, hindi siya masyadong malamig. Summer ngayon dito sa New Zealand mga kabukid, mga ka-West. Pero malamig pa rin yung hangin, no? Kaya ano, pumipwesto na sila, ayun. Ah, malinaw yung dagat. Ganda, oh. Hindi maalon, ano? Maganda, hindi maalon. Kitang-kita mo yung ano, oh. Tubig. Ang ganda, ang linaw. Ah, maraming talaba. Nung nakaraan nanguha kami ng talaba dito mga kabukid, mga kabest. Nasusubukan uli natin manguha kapag sinipag. <laughs> Ah, maraming mga yate. Ayan, may mga speedboat sila dito. Kasi ito, port ito. Ayan, port yan. Marami ditong dumadaong. Oh, ayan, oh. Oh, ganda. Pupunta tayo doon para mai-set up natin yung aray ko, ating pamingwit. <laughs> Okay. Tayo ay matapilok dito sa bato. Low tide mga kabukid, mga kabest. Sana makahuli kami ng maraming isda at nang kami ay mayroong masigang. Yan. Makahuli kami niyan. Wala akong balat sa puwet ngayon. <laughs> Hey! Uy! Ayun, muntik na nga. Muntik na po.
Ay. Ayun na si Atan. Oh, hinahatak mo ako. Yellowtail. Oh, ito, yellowtail, oh.
Oh, meron pala.
Ay, snapper.
Itong nahuli ko na to.
Snapper rin sa'yo?
Kahuli po ako mga kabukid, mga kabes.
Oh, nakahuli rin si Fred, oh. Ano yan, Fred?
Hindi ko alam kung anong isda ito. <laughs> Yee!
Maliit, kasing liit ko. Oh. Yee, huli. Ano isda to?
Ha?
Oh.
Ay siya, pwede yan.
Isdang bato?
Isdang bato.
Hindi ba bawal to?
Hindi pala. Hindi naman snapper yan, iba eh.
Oh. Hindi.
Ah, ng yellowtail.
Wala na yan, wala na. Wala na ng pag-ipon ng mga yellowtail. Marami tayong isisigang.
Ay ko.
Natulis ang mga kuwan.
Ang
Ito. Oh.
Hindi na rito, lamay ka na rito na Daga.
Ano ka ba? Snapper ka ba o yellowtail?
yellowtail yan. So, sampawan yun.
Snapper yata eh. Puta, ito rin yata yung kanina eh.
Huli na tayo.
Ay, kakabitaw ko na sa'yo. Kumagat ka na na.
Tayo ng pain.
Ano, bitaw mo, mamamatay ko.
Para ka ng ganap na angler. Nakahuli na eh.
Hindi tayo kumagat ah. Sinusupa lang eh. Naunta ka. Nakalaylay siguro.
Nakalaylay nga yan. Basta nakalaylay.
Yee, kagat pa.
Nahatak na. Kaya dapat doon lang sa palid.
Ayan, huli na, Fred. Huli na yan. Huli na yan. Hatakan mo diretso. Diretso hatak. Pagka ganyan, diretso hatak mo. Huwag mong bibigyan ng ano. Pagkakataon na umarya.
Ingat ang
Maaanuhan ka niyan.
<laughs>
Baka masabit ka. Ito mo, yellowtail, oh.
Woo! Pagkalawa mga kabukid mga kabes, nakadali na rin ng yellowtail. Woo! Yee! Oh. Diba? Sarap mag-fishing. Oh, pag nakakahuli. Pero pag bokya, <laughs>
Paano Ano kukunin?
Yari ka ngayon, yari ka ngayon, yari ka ngayon, yari ka ngayon. Hello po, kumikintab na po, makintab na po.
Ay, nawala na. Ay.
Ay, snapper, nako.
Shit, nawala.
Malas.
Laki pa naman. Ay, shit. Sayang.
Yee, snapper po, nahuli, maliit. Babalik natin kasi maliit.
Nawala.
Yan. Babalik po natin to kasi maliit mga kabukid, mga kabes. Yan ang rules dito. Pag maliit yung nahuli mo, tulad dito mga snapper na to, babalik po yan.
Hindi ko makita. Sayang yun ah. Tama nga, patangin. Baba ko nga itong ano.
Dahan-dahan at baka tayo masugat.
Natin ito sa ilalim. Hirap yung bumaba eh.
Yun.
Sayang, malaki-laki pa naman. Laglag lang.
Pabalik na po natin ito.
Yun na. Kawat yan, tan.
Woo! Nag-iwan ka pa ng tinik, natinik mo pa ako.
Kaya ko ng hilo to eh.
Inubos niya yung pain ko, nasugat ako. Oh, may huli pala. <laughs> Ayan o. Yun, natanggal. Ayan o. Laki-laki oh. Ganda ng dagat. Oh. Asul na asul. Wow, napakatahimik. Uwi na tayo mga kabukid, mga kabes. Marami na tayong huli.
Nagliligpit na sila. Okay. Lulutuin na natin yan pag uwi. Sabawan natin yung isda. Ayos. Dami na rin yun. Yan natin yung ilan.
Hindi na rin lugi sa pain.
Yun oh. Alam mo, dami po mga kabukid, mga kabes na huli oh. 2 kilo yan. Tanggalin natin tubig. Uwi na ang mga happy fisherman. <laughs> Meron na kaming pang-ulam. Yee! Uwi na tayo.